Hello?
Stella, alam ko na kung saan nakatira ang biyenan mo.
Saan?
Hello, balaeng hilaw? Dito ka pala naglulungga.
Out! Get out! You're not welcome here!
Hindi ko naman inaasahan yun eh. Alam ko namang busit na busit ka na sa pagmumukha ko. Pero wala akong pakialam. Kailangan na natin mag-usap.
Ano bang kailangan mo?
Ano ang address?
<laughs> You think if I had it, ibibigay ko sa'yo? Stella, lubayan mo na si Kevin. Get a life.
Ninakaw na nga ng anak mo lahat ng pera ng anak ko. Wala nang itinira. Wala kang konsyensya. Hindi mo man lang sinasabi sa anak mo na mali ang ginagawa niya.
Hindi. Dahil para sa akin, that's the wisest thing to do. Ito kasing anak mo ay napakabobo. Kaya lagi siyang naluloko. Kahit naman sino, kahit hindi si Kevin, may isahan din siya. Wait, paminsan-minsan naman, subukan mong maging matalino para hindi ka nagugulangan.
Napakasama mo talaga. Ang anak ko na nga ang inaapi ng anak mo eh. Sinisisi mo pa siya. Alam mo ba kung bakit walang hiya yung anak mo? Dahil meron siyang isang inang katulad mo. Walang hiya!
Sige! Ano, hindi ka aalis? Pagugulungin ko yung ulo mo!
Nay! Nay, tara na! Nay, halika na!
Walang hiya ka talaga!
Nay, halika na!